Miles Ocampo at Elijah Canlas, hiwalay na. Marami nga ang nagulat sa revelasyon ng aktor at singer na si Elijah Canlas tungkol nga sa estado ng relasyon nila ng E A T T V host na si Miles Ocampo. Kamakailan lang ay na-corner si Elijah ng A B S C B N para hingan nga ng reaksyon tungkol nga sa kinakakasangkutan ng kanyang co-star sa senior high na si Andrea Brillantes na nadadawit ang pangalan sa di umano'y naging dahilan ng hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sinabi nga ni Elijah na ayaw niya umanong makialam sa issue dahil lahat naman ng tao umano ay makanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. Gayunpaman, nariyan lang umano siya para suportahan nga si Andrea. Narito nga ang pahayag ni Elijah. Aniya,
Yeah, but I don't really want to meddle in it. I mean, we all go through our personal things, and uh, Andrea is a, a great person and a great artist, and uh, I have nothing but support for her.
Yes. Yeah.
And uh, yeah, like we're here naman for her. Like we know it's been a lot. That's why, that's why we try to give her the support that she needs.
ngunit ang ikinagulat nga ng marami ang naging revelasyon nga at pag-amin ni Elijah Canlas tungkol nga sa naging relasyon o estado ng relasyon nila ng kanyang longtime girlfriend na halos umabot ng dalawang taon na si Miles Ocampo. Ikinagulat nga ng marami matapos aminin ni Elijah Canlas na hiwalay na sila ng kanyang longtime girlfriend na si Miles Ocampo. Sa nasabing panayam, natanong nga si Elijah kung kumusta na ang estado ng relasyon nila ni Miles Ocampo. Dito nga ay diretsahan na ngang inamin ni Elijah na ilang buwan na silang hiwalay ni Miles. Narito nga ang tanong ng reporter.
And with Miles going strong with the relationship, or is it?
Well, yeah, like we went through a r- rough patch recently, uh, mainly because we were going through our own personal stuff, and uh, it's been hard.
Yeah. Yes.
So, uh, yeah, like we're figuring things out.
At least you guys are okay. Again.
Yeah, we're okay. We we're not mad at each other or anything like that, but yeah, maybe.
Oh, wait. So, uh, so we want to know the real score na lang. Is it like, um, you're still together or no, not anymore?
Uh, sadly, no. Uh, yeah, we, we broke up a couple months ago, but uh, I'm I'm always gonna have love for her, and I'm always gonna support her uh, in whatever she does, and I'll always be her number one fan, basically.
Okay. Okay. Yeah.
But right now, we're just taking our time figuring out uh, ourselves and our lives right now.
Ibinahagi nga ni Elijah na dumaan sila ni Miles Ocampo sa isang malaking pagsubok kamakailan lamang. Ito'y dahil na rin umano sa mga personal na pinagdadaanan nila ngayon. Kaya naman, minabuti na raw umano nila na maghiwalay muna. Iginiit naman nga ni Elijah na hindi mawawala umano ang pagmamahal niya at suporta kay Miles Ocampo kahit na magkahiwalay na sila.